Naku mga kababayan ko, uuwi na lang sa Pilipinas si Harry Roque. Meron pang mga pahabol na banat mula kay Pangulong Bongbong Marcos. At kitang-kita dito mga kababayan ko ang pagiging maka-China. Ay nako ah. Yung pagiging maka-China ni Harry Roque nakita ngayon dito, muling lumabas ang Pink Dragon sa kilikili ni Roque. Mga kababayan, eto. At nanggigigil na naman dahil nagkomento si Harry Roque tungkol sa pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos. Pagpunta ni Pangulong Bongbong Marcos sa US mga kababayan, Charis. O, ito na. Panoorin natin ang video na to mga kababayan ko. Ano na naman ang pinuputak ng butanding mga kababayan? Eto, panoorin nyo.
Ngayon po, papunta siya sa Estados Unidos. Hindi natin alam kung anong gagawin niya.
Tanga! Alam namin! Ikaw lang ang hindi nakakaalam! Loko-loko! Sabi ni Harry Roque, gagawin na naman niyang bobo yung mga taga-suporta niya, mga kababayan ko. Sabi gano'n, no? Pupunta na naman si Bongbong Marcos sa Estados Unidos, di natin alam anong gagawin niya. Pwede ba yun? Eh naka-broadcast lahat ang sinasabi ng presidente. Diba? Time to time may news. Alam mo, pag-uusapan nila doon ni Donnie, President ni, unahin ko na, putya ka naman, Roque, ang bobo naman ito, naging spokesperson ko. Ina-high blood mo ko eh. Sarap mong paluin ng tambo. Ay, upuan pala. So, upuan pala to. Si BBM pupunta ng US kasi may problema tayo sa tariff ng US. Ay, putya naman, ayoko sabihin to eh. Ayoko sabihin to eh. Sinisiraan mo si BBM, ako kaya kong sabihin to eh. Aayusin ni Bongbong Marcos, ni Presidente, yung problema sa tariff. Kasi maapektuhan ng bansa natin. Okay? Second, mga kababayan ko, magpupulong sila ni President Donald Trump because pag-uusapan din nila yung bilateral talks tungkol sa depensa natin laban dito sa China. Ano pang maitutulong nila sa bansa natin? Papaliwanag ko na, Harry Roque! Ang bobo. Pangatlo, mga kababayan ko, susubukan din ni Pangulong Bongbong Marcos na makapaghatak pa ng investment sa mga businessman.
Oh, parang hindi mo alam. Talagang hindi mo malalaman kasi close-minded ka, sarado ang utak mo. Ha? Tinatabunan na ng taba. Ha? Taba! Ha? Iwasan mo kasi kakakain dyan ng ano eh. Diyos ko, kaya ka nagkaka-arthritis eh. Suta ka, nagsimba ka lang, nagkaroon ka na ng benda sa paa, di ba? Ibig sabihin nung papasok ka pala ng simbahan, pinuputol na ng Diyos yung paa mo. <laughs> Charot lang ah.
Ang gusto po nila ay pumasok tayo sa hindi makatarungang trade agreement sa
Agreement. Ay, mali ka dyan. Oh, bakit daw? Kanino tayo papasok ng trade agreement? Sige.
Amerika na hindi tayo papayag na magkaroon ng mas malayang kalakalan sa kahit anong bansa na hindi kakampi ng Amerika.
Ay, talaga. Ah, bakit? Sige, kaya ba kami protektahan ng China, di ba? Eto lang, mga kababayan ko. Eh, I will give you short opinion lang patungkol dito. Kasi hindi malalim yung pag-aaral ko doon sa trade agreement na yan eh. Ang alam ko, mga kababayan ko, kung bakit nandun si Pangulong Bongbong Marcos. Because hihirit si PBBM kay President Donald Trump na magtaasan yung taripa natin. Kasi malaki mawawala sa bansa natin, mga kababayan ko. Malaki mawawala sa bansa natin. Kasi ngayon, yung growing economy natin, mga kababayan ko, is moving forward pataas. Yes, I guarantee, mga kababayan ko, yung ekonomiya natin ngayon sa bansa natin is the stable ni Pangulong Bongbong Marcos, unlike doon sa mga Asian countries pa. Mga kababayan ko, natalbugan natin ng Indonesia, natalbugan natin ng Malaysia, even Thailand. Mga kababayan, yung growing economy natin is nagbo-boost pa pataas kahit na tayo ay naka-handbrake. Yes, tama ba ako? Mga kababayan, bakit ko nasabi naka-handbrake? Because hindi pa napapalitan yung ating economic constitution. Economic constitution. Yung pagiging open market ng bansa natin. Hindi pa natin naluluwagan yung restriction kasi 60-40 pa rin ang hatian, mga kababayan ko. Pero deep moving forward, nagawa ni PBBM na paangatin yung bansa natin kahit na tayo ay 60-40 pa rin. 60% sa Pilipino, 40% sa dayuhan. Hirap makakuha ng investment pero nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos na magpapasok na magpapasok ng investment. Ngayon, mga kababayan, for example ng investment ni Pangulong Bongbong Marcos na natapos, yung Green GSM. Yung e-vehicle ngayon, mga kababayan ko, na Green GSM, naalala ninyo yung kulay green na taxi? Meron na yan. Mga kababayan ko, that is Vietnamese company na nahatak ni Pangulong Bongbong Marcos para mag-invest sa Pilipinas. And, mga kababayan ko, Isa sa mga pinakamalaking kinagkukuhanan ng resources natin sa bansa natin is the trading partner within the US. Yung taripa, yung tinatawag natin na mataas. 20% tariff. Mabigat yon. Ayaw ni Pangulong Bongbong Marcos na danasin natin yung dadanasin ng China, mga kababayan ko. That's why, lalapit si PBBM ngayon doon, makikiusap kay President Donald Trump na baka Mr. President, pwede mo bang gawin sa amin kahit 18 or 17% na lang? Kasi yung ekonomiya namin, nag-growing pa kami, kailangan pa namin ng ganito. Kailangan pa namin na ayusin to, Mr. President Donald Trump. Isa kayo sa mga pinakamalaking best partner namin pagdating dito. Ngayon mga kababayan, yung ginagawa ni PBBM is for the Filipino. Itong puta na to, hindi na maintindihan mga kababayan. Hindi seryoso sinasabi ko mga kababayan ko ha. Literally. Ako bilib ako kay BBM ngayon. Bakit? Mga kababayan ko. Gagawin niya, mga kababayan ko ha. Gagawin niya ipagmakaawa ang Pilipino sa ibang lahi. Wag lang tayo maghirap sa bansa natin mga kababayan. Sorry for my bad words, pero literally hindi niya alam eh. Kasi hindi niya dinanas kay Duterte. Magkaiba si Duterte at si Bongbong. Si Duterte humalik sa puwetan ng China habang si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, inilalaban ang karapatan natin sa US. That is the biggest difference. Kaya ngayon hindi niya alam, mga kababayan ko. Bakit ba tinatamaan itong tao na to? This person is a pro-China, mga kababayan ko. 'Di ba? Kahit anong halik nila sa pintuan ng China, hindi sila pinagbubuksan, mga kababayan. Kahit anong bow nila sa harapan ng pintuan ng China, hindi sila pinagbubuksan. That's the reason kung bakit. 'Di ba? Tuloy.
Pipigilan po nila yung free trade natin sa bansang China, samantalang ang
Oh. Pipigilan nila yung free trade na inumpisahan ng tatay sa China.
pinakamalaking pinanggagalingan ng mga inaangkat nating mga produkto
Alam niyo ba kung bakit ginanyan ni Donald Trump yung ano? Bakit ginanyan ni Donald Trump yung binilakihan yung tariff na 20%? Mga kababayan ko, kwentuhan ko kayo ha. Kwentuhan ko kayo. The reason kung bakit ginawa ni Donald Trump na lakihan ng tariff sa China, you know what's the reason? Kasi ang US ang pinakamalaking contributor ng China.
The more na nagpapasok ang US, mga kababayan ko, ng pera sa China, the more na lumalakas ang China. So it means, mga kababayan ko, nung panahon ni dating president, I forgot the name ng dating presidente bago si Donald Trump, mga kababayan ko. Si Biden. Biden is open the gates, mga kababayan ko. Nung inopen ni Biden yung gates, mga kababayan ko, pati sa trading, naging powerful yung China. What's the reason kung bakit naging powerful? Mga kababayan ko, sa makatuwid, yung dragon, pinakain ng leon, mga kababayan ko. Yung leon, dala ng dala ng pagkain sa dragon hanggang yung dragon, mga kababayan ko, lumaki sa leon, mga kababayan. That's the biggest problem. Ngayon, pinipigilan ng US, mga kababayan ko, na lumawak pa yung impluwensya ng China sa buong mundo. Bakit? Kasi mga kababayan ko, kapag lumawak ang lakas ng China, mga kababayan ko, the next powerful country maybe maging China, mga kababayan. Yun ang kinakatakot ng US. Ngayon, mga kababayan ko, dadagdagan nila yung tariff, mga kababayan ko, para pahinain tong US. Kaso nga lang, the US, itong China. Kaso nga lang, mga kababayan ko, ang mangyayari nito, mga kababayan ko, apektado ang buong mundo. Ang gagawin ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos para hindi tayo madamay sa mga kaalyado nito, makikiusap kay Donald Trump na, Mr. President, yung bansa namin paangat pa lang. Yung bansa namin ganito. Eh baka pwede ito na lang gawin ko para sa mga mamamayan kong Pilipino. Mr. President, baka pwede ito na lang ang gawin natin. No? Yun yung presidente namin. Mr. Roque. Yung kaya kaming ipagmakaawa, wag lang kami maghirap sa bansa namin. Hindi lang matiis ni Pangulong Bongbong Marcos na maghihirap tayo, yun yung iiwan niyang legasiya sa bansa natin. Unlike doon sa pinalitan ni BBM, mga kababayan ko na presidente, na pag-alis ng Pilipinas, nasandamakmak ang utang. Di ba? Sandamakmak ang utang, sandamakmak ang problema, at samut-sari ang naging problema ng taong bayan. That's the biggest difference, mga kababayan ko, ni BBM. Mga kababayan ko. Ngayon, ang tanong ko dito, bakit kailangan gawin ng US yon? Mga kababayan ko, para paliitin ang puwersa ng China sa Asia.
Bakit? Siyempre mga kababayan ko, tayo rin ang apektado. One of these days mga kababayan ko, pag hindi pinigilan ng US itong ginagawa ng China, baka mamaya mga kababayan ko, yung buong West Philippine Sea kainin na ng China. Baka susunod yan ng Metro Manila hanggang Palawan, sakop na ng China. Baka sabihin sa China na yan. Wala na tayong magagawa nun. 'Di ba? So ngayon mga kababayan ko, hanggat kayang gawin ni Pangulong Bongbong Marcos, nilalaban niya. Sabi ko nga sa inyo, malaki ang pagkakaiba ni Digong at ni Bongbong. Si Bongbong may utak matalino hanggang si Digong sunod-sunura na parang aso. Tuloy.
Ay sa China. At kung mawawala ang mga taripa ng mga kalakal na binibili natin sa China, mas mumura po yan at magiging mabuti sa ating mga kababayan.
Ito.
And
Ito mga kababayan ko, mali ka dyan. Mali ka dyan, Harry Roque. Kukontrahin kita. Nakapunta na ako ng China. Twice. Nalibot ko na ang Shenzhen, nalibot ko na ang Guangzhou, nalibot ko na ang Anhai, nalibot ko na ang Macau, nalibot ko na ang Hainan, nalibot ang siguro Beijing na lang, tsaka Chongqing hindi ko pa nalilibot. Mga kababayan ko. Nakita ko yung mga lugar ng China. Napakaganda. Promise. Maa-amaze ka sa mga skyscraper, maa-amaze ka sa sobrang ganda, maa-amaze ka sa culture, maa-amaze ka sa lahat, mga kababayan ko. Mga kapatid. Maa-amaze ka sa kanilang bansa na sobrang ganda. But if you look to this country, this is a communist socialist republic type of government. Ganun ang China. Ngayon, ano ang nagpapayaman sa China? Mga kababayan ko, yung mga trading company. For example, itong mga sombrero natin, made in China, yung mga ano, yung mga damit natin na tela natin doon, made in China, yung mga gamit natin sa bahay sa buong Pilipinas, dito sa Pilipinas sa bahay ko, made in China pa rin mga kababayan ko. Almost the gadget is the mga plastic made in China. Mga kababayan, bakit made in China? Kasi andun yung pinakamababang labor, mga kababayan. At nandun din sa China ang pinakamababang cost of living, mga kababayan ko. Yan yung mga nakapaloob sa China. Bakit maunlad ng kanilang bansa ang tataas ng skyscraper? Pero ang tanong ko dito, mga kababayan ko, may tao ba?
Yes, meron. Meron naman. Mga kababayan ko, may mga tao at maunlad ng bansa na yan. Kaso mga kababayan ko, mga kababayan, ang problema dyan is the fallacies. Pag dayuhan ka talagang mangangapa ka. Pero maa-amaze ka sa bansa nila. Bakit nga ba ganyan kaunlad ang China? Kasi nagawa nilang pagandahin ang bansa nila from communist into a socialist, mga kababayan ko. Ganon ang ganon diskarte nila. Kaya napakaganda. Kita nyo ang Hong Kong. That is part of China. State of China. Macau, state of China. Mga kababayan ko. Pero tignan nyo, napaka na-maintain nila yung balance, mga kababayan ko. Unlike dito sa sinasabi ni Harry Roque, kailangan niya lang gawin ng US yan kasi kailangan niyang putulan ng sungay itong si China. Gawa nga nang hindi baka mamaya lumaki ang impluwensya ng China, lamunin tayo sa Asia. Ngayon, yun ang hinahabol nito ni Roque. Tuloy.
Isa yan sa hiningi ngayon ng Amerika na huwag tayo papasok sa mga ganyang free trade agreement sa panig ng mga bansa na hindi sinusuportahan ng Amerika.
Ganon talaga. Kasi nagkakaisang bansa tayo eh. Sa tingin mo ba, eto lang, sa tingin mo ba, kaya ba tayong protektahan ng China? Hindi, Mr. Roque, I'm asking you a question. I hope na sana sagutin nyo and mga DDS sagutin nyo. Kaya ba tayong protektahan ng China? The answer is hindi. Mga kababayan ko. Mindset nila, mga kababayan ko, kaya nila maging powerful galing na kami sa pagiging powerful country. Kasi kung talagang poprotektahan tayo ng China, bakit kinukuha nila yung ating karagatan? Bakit nila inaangkin even the Palawan? Mga kababayan ko, bakit nila kinukuha yan? Bakit nila kinaangkin? Bakit nila pinag-iinteresan? Mga kababayan ko, you know what's the reason kung bakit, mga kababayan? Gusto nila maging powerful. Pasunurin tayo sa gusto nila. Which is ayaw ng US. Gusto ng US na may freedom pa rin tayo sa bawat bansa natin. Mga kababayan ko. Ang labanan ngayon, mga kababayan ko, dragon versus beast.
Eh, yung pagpasok naman natin sa free trade agreement po, ayan ay resulta ng agreement sa panig ng ASEAN at hindi lang ng Pilipinas
Correct, mga kababayan ko. Bakit ASEAN ang tinatarget? Mr. Roque.
at ng China.
Di ba? At ng China. Ano ang reason kung bakit? Isa tayo sa mga malalaki ang consumers ng mga trading. O, pagkuha ng mga produkto ng China. Ngayon, mga kababayan, ano ang kailangan natin gawin, mga kababayan ko? Bakit kailangan natin kausapin ng US? Ngayon, magkakaroon ng magandang pag-uusap yan na pagkakaisahan nila, mga kababayan ko, ng Asian countries para pahinain itong bansang China.
So hindi po yung bilateral ng Philippines at China, yan po ay sa panig ng ASEAN at ng China.
Ngayon, ang hanapin ko dito, paano mahahatak ni BBM sa ASEAN si Trump? Anyway, mga kababayan, that is a short discussion. But I just want you to know na yan yung pwedeng mangyari, mga kababayan ko, na nakikita ko, mga kababayan ko. Sa sinasabi ni Harry Roque na hindi kaya ba tayong protektahan ng US? Sagot ko dyan, kaya. Kasi nagawa na nila ng World War II, mga kababayan ko, at kaya nilang ulitin yon. Unlike sa China, mga kababayan ko, na hindi pa nila napapatunayan ng kanilang sarili sa atin bilang Pilipino, hindi pa nila napapakita ang kanilang katapatan sa ating bansa bago tayo umuo sa kanila na anytime pwede tayong sakupin. Like I said, mga kababayan ko, hindi rin kakayanin ng China na ang nangyayari ngayon is malabo na magkaroon ng World War III, mga kababayan ko. Malabo na. Ang pwede lang mangyari ngayon, mga kababayan ko, trade war, mga kababayan, upang pahinain ang mga bawat bansa, mga kababayan ko. But right now, hindi na ako nangangarap na umangat tayo kasing powerful ng US eh, mga kababayan ko eh. Ang tinitignan ko na lang, yung mapababa natin, yung mapaganda natin, yung mapababa natin yung cost of living sa Pilipinas, doon ako mas bibilib kay Pangulong Bongbong Marcos. But anyway, mga kababayan ko, isang mahabang usapin yan kung itutuloy pa natin to. At maraming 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 salamat po sa inyong pagbisita dito sa aking YouTube channel. I hope na sana kahit papano may natutunan kayo kahit konti. Dito lang yan kay Biyahe ni Koy TV. Alright? Maraming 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 salamat po sa inyo dyan. Magpapaalam na po ako. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Alright? Huwag mong kalimutan na mag-iwan ng komento, mga kababayan, ha?